Ito, mga kaibigan, habang iniintay namin ang sasakyan papuntang Goa, ito ang makikita ninyo dito ngayon. Medyo huminto ang ulan. Ilang araw na pong umuulan dito, 3 araw na. Ngayon lang medyo huminto. Na parang may bagyo pero wala naman, mga kaibigan. So ito ang sitwasyon ngayon dito sa lugar na ito ng Talohongon. Nandito kami sa J. Puentevilla Highway at kung papasok kayo dyan sa natatanaw ninyo na may lumalabas na tricycle, ang tawag dyan ay Amparo Village. Right? Amparo Village po yan. At yan ang medyo makikita natin, medyo malamig ang simoy ng hangin. Nasa 25 degrees Celsius. Ang oras ngayon ay titingnan natin ang oras sa relo. Eksaktong 9 a.m. 9 a.m. the morning, pero siya ay makulimlim. Right? Makulimlim ang panahon. At kasama natin si Banban. Ayan si Banban, mga kaibigan. At may dala kaming payong para hindi mabasa. Nariyan na, malapit na ang sasakyan na aming sasakyan sa mga sandaling ito. Para makita ninyo ang mga nangyayari dito. Ang katapat natin na building ay Casureco 4. Church of Christ, Talohongon, Tigaon, Camarines, Zone 7, 75 meters away. Papasok kayo dyan sa Amparo, nandiyan ang Church of Christ. Kaya pumunta kayo dito. Yan, mga kaibigan, tayo ay sasakay dito sa papuntang Lagonoy. Banban, sakay na po. Oh, may bababa, mga kaibigan. Sakay na, sakay na. At tayo, ay, aakyat tayo. Mga kaibigan, diyan ka na. At okay tayo.